So, what's up mga higala? Ah, karon na po ta kabalik og vlog, no? So, mao na ni ron ang among ginahulat. Nag-snow na, nag-snowfall na. Tara, snow. Hihihi. Baga na kayo, oh. So, ah, tugnawa diri. Uy, tugnaw kayo ang buga sa hangin, mga higala. Ala, basig dili ninyo madunggan akong akong tingog ba kay tungod sa hangin. Ah, so <laughs> nag-ice yun siya, oh. Nag-ice yun siya ba yung dalan. Ayan. Pre, nag-ice na yun, pre. <laughs>
Oh, yeah!
Tapos mao jud niya mo ginahulat ba?
No, na kayo. Oh, skate mo.
So,
Wow.
uy, pagkuhan din na, ma-slide gani ka. <laughs> Lingawan niya, uy, bro magbatang gamay. <laughs> Ala, nanggahi na akong dalunggan sa katugnaw bay. So, mao ni ang amo nang ginapaabot, dugay ra. Tra excited kay sila oh. Slide gani pre, hindi mag-drive tag sakyanan pre. So, uh, grabe, tugnaw. Oh, nanggahi na akong dalunggan. Gahi na, balik sa ta sa sulod. <laughs> Katugnaw. Ay, so first time ra ako si Nina. Ah, nagputi-puti na siya, basta. <laughs> So kailangan jud ay taan nga murag waterproof ang ato ang suoton nga jacket no kay kaning ice mahimo na yung tubig. Eh, tugnaw na, gahi na akong dalunggan. <laughs> Sulod sa takas.
Baway.
<laughs> Tugnaw. So, atay ice, mamagpag sa ta no. <laughs> Mamagpag. Bro mag-abog kay na magpag. <laughs> Yeah, mamagpag sagta. Galaw go. Tugnaw. Kailangan magdubli tag jacket bay. Atay ni. Sa tugnaw oy, tugnaw kay buga sa hangin.
Di mo na pang winter na yung jacket nimo ba?
Dili gali na, ako lang gitistingan ba.
Tugnaw na pre. Tugnaw na pre.
Ako lang gitistingan kung kaya ba jud. Di jud ay kaya bay, tugnaw.
Yara uban, wala ni uban ni uban.
So, tara, nag winter jacket. <laughs> Kay tugnaw jud kaya sa gawas. So, magtubig jud ay siya bay. Oh? Tubig ba oh? Sa malabyan. Wow. Grabe. Ice ice na jud siya bay. Ice, gunita na tong ice be. Ice jud siya, typical jud siya nga ice, kana bitawng pangalo-halo nga ice. Oh. Ice. Imo sakyanan gamiton par? Oh, grabe ang tu ang kuan sa mua. Usagi sa mua mura kuan tubig na pag-abot. Oh. Tubig na jud siya.
Na siya snowfall pero sabay sa ulan.
Walay glabay ba? Walay glab glab.
<laughs>
Pawid kayo. Walay glabay. Ayaw glabay.
Walay gloves oh, walay gloves. Painito sana ko ni sakyanan. So kailangan jud ito mo palit og boots nga kuan kanang waterproof. Dili pwede nga dili waterproof atong gamiton.
Sa?
So ato sang painito na nga ato ang sakyanan. Grabe og ice sa gawas. Grabe. Whew. Kadugay-dugay jud mga higala. Karon ra jud ta nakatilaw og ice. Dugay na jud ako ning ipangandoy ko ang kinabuhi. Sa trapuhan sa nato ning kamera bi. Nga makasulay ko og ice. Ulan ba karon? Gihatag jud sa Ginoo. Hastang maayo jud kayo ang Ginoo, no. Maayo jud kayo ang Ginoo bay. So mao na ni. Woo! First ah snowfall na ako ang na sinati diri ah, sa Scotland. <laughs> Frost na ice sa kilid oh. Oh, ice na oh. So mao lagi to mga higala, no. Ah, dugay-dugay jud ko wala ka vlog tungod kay ah, busy sa trabaho diri ha, hastang kapuya jud. So amuang Sabado ug Domingo ginagamit namo na siya pamalengke og mag-rest jud kay ang silbing ah, butcher diri ah, sa U K dili pod lalim nga trabaho. So bugat jud siya nga trabaho, no. So mao to nga wala ko ka buhat og mga vlogs nga pila ka bulan, ana mga tulo man yata, tulo, tulo na ka bulan. So mao to, ah, kapoy jud, kapoy. So karon na lang pud ko nagbalik og ah, vlog, idito na ko ni tungod kay snowfall na. Mao na nakaplano na man gud siya daan. Kung mag-snow dara ko mag ah, balik og vlog ana ko. For the meantime, for the record lang ni nga uh, naa ako diri ah.
Pre, sige pre. Pre.
Oh.
Tama niya.
To, ah, for the record, for the record lang, ah, naa ako diri ah, sa Scotland. Dapat first snow ma-record jud na ako, mabutang na ako diri kung magtiguang naman ko. Ah, di na nanasabay na ko sa ako ang ah, maka-retire na kog trabaho kana. So at least natay tanaw-tanaw no nga experience diri sa atuang pangtrabaho diri sa U K, Scotland.
Basa kay akong kuan.
Ay nako.
So i-try daw nato ni wiper be, kung ma-wiper ba.
Ay.
Oy! <laughs> No? No, sabi. Op! Ah, ma-wiper man par.
Oy, pero eh.
<laughs>
Di man siya gahi, umok man siya.
Oo. Oh. Pero arang-arang na nino kaysa katong mag manggahi jud siya no.
Hmm. Palit ka to ingat pa sa kuha lagi kay para pagpag ra nimo.
Oo, palit ko ato puhon.
Wala wala ano mi gabi dito, gunitan na niya og ni palit.
Mao gani no, sige lang. So, karon ah mga mi sa kuan, palengke.
Pag grocery mi.
Mag-grocery mi kay basing unya na pod mo baga ning snow.
Kay sa lisod ta.
Nako, maglisod na mi ani. Nya, first time pod nako mag-drive sa og snow. Oh, slide daw, slide.
Wala mo sak.
So, hinahinayan lang nato.
Wala makisak.
At oh, isa kayo.
Wala makisakay sa ako.
Kuan kayo ang isa kanang maniid pod. Marama kayo.
Need ako.
<laughs> Niid, niid. So, ato sa misa.
<laughs> Need ako sa dalan.
Ah, asa man ta sa Aldi ta?
Al Aldi ta.
Aldi. Sunod.
Sa Aldi ta kay magpalit ta tong pat uh, Peking duck nimo kuan bugas.
Oh. So, maadto na lang tag Morrison para mopalit atong ulo.
Ang atong birada ron, Aldi ta pa itong bugas, Al Farmers ta pat Peking duck, Morrison sa ulo, sa Tesco gito grocery.
Oo. Oo. Ah, sa Tesco. Okay.
Kay brat bahag Tesco.
So, muna to ang plan.
Ah,
So, maya, takits na lang ta maya.
Unaha ang Morrison na lang.
Sa Iceland pa, dito mo sa Iceland.
Una na lang Morrison kay mao layo.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos balik Aldi na yun kasunod.
Ah, sige, ana na lang. Ah, katong kuan ron, atong ganiron ron.
Hmm.
So, naa mi diri sa Morrison parking lot. So, si Cadiz og si Oliver. Yato sulod kay nagpalit og kanang isda, kanang ulo sa salmon ba. So, lami kina siya paksiwon, sabon diri, bastang tamisa. Presko kayo. Tapos ah uh, mao ra man to ilahang paliton. So, mangadto na pud mi og Aldi. Aldi na pud mi. So, ako ang first drive diri sa snow, ah, nag snow. Kuan siya kanang hinahinay lang jud og padagan. Muunto lang kuan oy, muunto lang ligid. Muuntol siya basta kay malabyan og ice nga kanang first pa bitaw nga malabyan nimo ang ice. Muuntol siya. Muuntol niya inig malabyan pud siya og kanang sakyanan na permente. Magkuan siya magtubig. Magtubig. Mao ra pud ako ang nasinati. So, mao to. So, paabuton nato silang duha tapos balhin na pud mi og Aldi.
Mag-grocery daw me.
So, naa mi sa Tesco. Na, gawas ta.
Nami karon sa Tesco kay mag-grocery daw me.
Uh, grocery.
Ay. Sorry.
So, kauli namin no, gikan sa grocery. So, nagplaster ko dito sa mga among napalit dito sa Tesco. Nya, akong giplastar sa ref. Naglibog na ko. <laughs> Katuluon pa jud akong laway. <laughs> Tapos tara, nagpalit kog beer. So mag mainom lang mi gamay ni Leo. So kay bugnaw man diri, libre ang ice. So ibutang namo ang amoang beer diri ah, sa gawas. <laughs> Daron dali ra mabugnaw. Ah. Diri dapit. So di na to ibutang. So na to ibutang. Diri. Paay man siguro diri. Butang na to. Para man siguro yung manghilabot diri ano. So ato ang i-plaster. Ato ang beer. Karon kuha na siya, dili na siya uh, snow no. Ang naga uh, bundak, dili na snow ang nagabundak karon. So tubig na. Ah, nagaulan na siya. Ah, tugnawa oy. Tugnawa sa hangin oy. Shit. Plaster. So, <laughs> mao na na ako ang style. So, butangan na tog ice. Yeah. Yatay tugnawa oy. Ah. Ah. Atrada dia. Hmm. Ang ref man gud puno na. So, diri na lang. <laughs> Tugnaw na na diha unya. <laughs> So, wala na siya. Huh, tugnawas kamot uy. Para walay kakuha sa tuwang beer atong siradan. <laughs> So, mao niya ako ang short vlog mga higala no. Kay gusto lang nako siya ma-record ang mga panghitabo diri nga nag-snow. First time nako nga nag-snow, na-experience ang snow mga higala. So, until next vlog, unta suportahan gyapon ninyo ang akong mga videos. Hmm, sarado na. Uy, abli pa gyapon.
So, thank you. Bye-bye. Have a good day.